Dumating na nga ang pinakaaantay-antay ko. Kaya kahit kakagising ko lang, abang na abang na ako sa bintana. Nakita ko kasi sa update na one stop away na lang yung order ko. At hindi na nga ako makapag-antay, kunyari na lang magtapon ako ng basura. Para hindi naman mukhang excited na excited ako. Paglabas ko nga ay wala pa si kuyang nagde-deliver. Buti na lang din para at least hindi naman ako mukhang abangers talaga. So pagtapon ko, sakto.
Yep, there you go.
Thank you.
You're welcome.
O diba, mukhang nagkataon lang pero sa loob-loob ko kinikilig na ako. Dumating na kasi yung markers na pangarap ko. Gusto ko sana yung 320 pieces pero yung 48 pieces pa lang yung kaya ng budget ko. At ito, in-unbox ko na siya agad. Sobrang nakakakilig. Kung mahilig ka ring magkulay, makaka-relate ka sa kilig ko. Ang ganda. Mamaya mag-i-swatch ako. Pero sa ngayon, kailangan ko na munang magluto. 7:20 na nga ng gabi. Kaya mamaya pagtas namin kumain, makakapag-color na ulit ako. Sobrang nakaka-excite. Ah! Tingnan nyo yung mga kulay. Ang gaganda. Hindi na nga ako makapag-antay. O siya, bye-bye.